So, ayun guys, wala akong magawa ngayon. And so, nag-video muna ako sa channel ko. And kasi ilang min, ilang hours ako, ilang hours ako dito nag-YouTube sa kwarto. And so, ano, um, wala akong magawa ngayon sa sa video. And may papakita lang ako sa inyo. May announcement tayo. Tara, may announcement tayo dito. So, dito ni-replace sa kwarto yung gown. Yan, nakita. Yun. Yun. Yung ano, ito ba? Yung gown ba siya? Gown. Tapos, ayun yung gagamitin ng tita ko sa kanyang eighteenth birthday. eighteenth birthday, I mean yung debut. And so, ayun, sa May three. Ano, yun yung debut niya. Hindi ko alam kung saan yung resort ba, ay yung announcement ko. Guys, sa inyo. Kaya abangan nyo na sa May three yung magiging video ko. Hindi ko ba alam kung sa May three. And yung sa twenty-seven. Hindi ko lang alam ano meron sa twenty-seven, sa April twenty-seven. Ang mami sabihin nyo May twenty-seven. And so, wala ako ngayong magawa. Na-announcement ko na. And meron pa tayong ipapakita sa inyo. Tara, let's go. Medyo maingay sa labas kaya dito muna ako. Naka-on yung electric fan. Kita niyo yung gown. Sa mga hindi nakakita ng gown, pwede naman ulitin yung video. Okay lang. Ayan. And ito yung, ano, sabihin niyo sa akin pag di nyo kita. And ito yung baku, ito yung bakuran. Ayan. Ay, mataas. Ay, hindi. Yung kamay ko kasi nakaharang. Teka lang. Ang gulo. Ayan, guys. Kita nyo, may mga manok. O, wala. Umalis nga kayo dito!
Sorry guys kung nagalit ako. Yung dalawa kasi na yun. Eh! Ayun guys, may manok. Nakita niyo? Sa bagay, di niyo makikita. Wala naman kasing nakatambay na manok dyan. Kita niyo ba yung batsa? O gulong lang. Ito yung bakuran namin. Dati litsunan yan. Dati litsunan yan. Ngayon, di na sila dito naglilitsyon. Kasi lilipat na kami, na sila ng bahay. Kami din, nakalipat na din kami sa Capitol. Sa mga nakatira sa Capitol, shout out. Shout out sa mga naka, sa mga nakatira sa Capitol. Dahil lilipat na kami. Hindi ko lang alam kung kailan kami lilipat. Sabi ni Mama this week daw. Ulit. Pipinturahan daw nila ngayon. Pero, hindi pininturahan. And, guys, <sighs> wala akong magawa. And, sasarado ko lang pintuan, guys. Wait lang.
Hindi ko ba nila? Pero nakita mo may laman yan. May malalaki. Gagawin ko sana, eh, nandito ba?
Hindi ko alam anong gagawin sa buhay ko pag walang magawa kundi mag-tablet at mag-gadgets. Kasi ako pag walang nagagawa, hahanapin ko cellphone ng lolo ko. Magtotokaboka ako o kaya maggagawa ako ng ano, videos sa YouTube channel ni lolo. Ako kasi naggawa nun. Nakailang subscribers na ako. Tapos yung ano naman, yung kalaro ko naman, ti, umabot sa one K yung subscribers kahit di siya sikat. Daig. Daig pa kayo ng kalaro ko eh. Umabot sa one K yung subscribers. Uh, ano, alaga ni Lola Espe. Mm-mm. one hundred, ay, one K subscribers yun. Kahit di yun sikat, makulit yun. Puro, kasi puro emojis yung ginagamit niya, guys. Gusto niyo i-try?
Yung timer na papansin ko, naka six minutes and eleven seconds na ako. Yan, nakalipas na. Galing. Kaya magkwentuhan muna tayo hanggat wala akong nagagawa. So, ano yung kwento nyo? Comment nyo lang dyan sa comment section. Dali na! Dapat, ano, pag nakita nyo na to, huwag muna kayo mag-i-skip. Wait until the end. Kasi dapat, di ba may, may kinuwento ako sa inyo. Tungkol yun sa family ko. Tapos, ano, ikukwento nyo naman yung, ano, mga nanara, nararanasan niyo sa gadgets nyo. Kung wala pa kayong gadgets, yung mga, yung sa gadgets ni mama mo, papa mo, mga ganun. Yun yung i- ay i-comment mo tungkol sa family mo. So, di, et, dito lang mag-e-ending yung video ko. Kaya, comment nyo na sa comment section yung inyong ikukwento sa akin dahil kinwentuhan ko kayo ng mahaba. So, kwentuhan nyo din ako at ano yung announcement nyo. Bye! See you!